Narito tayo ngayon upang matunghayan ang update sa Ruel and Rachel Love Team. Oh my angel, angel baby. sa pagpapatuloy ng ating update ay espesyal na araw nga no, ni Miss Rachel at talaga nagkaroon siya ng photoshoot at talagang iniusan siya at pinaganda. Interview din siya ni Kalinga Ramnon. At pagkatapos ay dinala na si Miss Rachel sa bahay nila. Surprise ng Kalingap team pati na rin ang pamilya ni Miss Rachel ang dalaga na ito. Talagang tuwang-tuwa nga si Miss Rachel at sobrang na-touch siya dahil sa dulo ng red carpet ay nandun naghihintay ang kanyang papa na may dalang flowers para sa kanya. Talagang first time nga daw ito naranasan ni Miss Rachel. Kaya sobra-sobra daw ang pasasalamat na nadarama niya. Grabe kanda ni Rachel oh. Sayang wala si Ruel. Hindi mawi-witness. Grabe <laughs> galing talaga. ilan taong ka na Rachel? 17. 17 ka na. Kitang kita nyo naman po. Ang ganda niya ngayon. Yan, sa tulong din ng by Flora Bell. Sa tulong ng by Flora Bell. So, andito. Mas lalong gumanda si Rachel ngayong kanyang kaarawan. Ngayon, kunting uh, interview lang po sa birthday celebrant. Ayan, Rachel, ano yung naramdaman mo ngayon? Hmm. Siyempre po, ano, hindi ko man expect na ganito. May make-upan pala ako. Ah, siyempre. Uh, <laughs> Para ano, uh, minsan lang to mangyari, di ba? Minsan lang. So, first time mo ba mo experience yung ganitong birthday mo na may make me ka? Opo, yeah, first, first time, time? ko. Ka. Ah. Kadalasan ba pag birthday mo, ano lang yung ginagawa ninyo? Ano lang po, sa bahay lang po kami. Banding, simba. tapos mga simba. Simba. Tapos? Tapos, um, siyempre um, may handa. Ano may yung nyo? Ano lang po, simple lang. Pansit ganyan. Pansit. Tapos tinapay. Yan lang po. Ah, Sama -sama so, lang po. first time mo talaga 'yung ganitong bonggang birthday mo? First time mo itong... <laughs> kaya ano 'yung mo? Ano po? Nang masaya. Masaya. Pero napapasin ko kay Rachel, uh, parang malungkot siya ngayon. Kasi parang may kulang e no? Nejo, ano ba? Um nalulungkot ka ba? Hindi naman po. Hindi naman. Sakto lang. Sakto lang. Ah, uh, so, sakto lang. sabihin, may konti pa rin lungkot. <laughs> <laughs> Rachel, um, ano yung birthday wish mo ngayon? Ano lang po, nang um, nasa maayos na kalagayan sila papa, tsaka ano, may maayos na matirhan, tsaka gusto ko po ano, nang malayo sila sa sakit. Malayo tsaka sa sakit. makapagtapos din po ako ng pag-aaral. <laughs> ববর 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 ববে Oh, na naman. <laughs> <laughs> Pinaniwala nga ng lahat na si Kuya Ruel ay umuwi sa kanilang bahay sa Mindanao. Ngunit lingit sa kaalaman ni Miss Rachel na nandun pala talaga si Kuya Ruel at isa-surprise lamang sila. Pagkatapos ng prayer, ay naghihiyawan na lang ang lahat nang makita nila si Kuya lalong-lalo na si Miss Rachel. Talagang kitang-kita na kinikilig siya sapagkat grabe at malupitan naman talaga ang entrance ni Kuya Ruel. Ang entrance kasi ni Kuya Ruel ay hinaharana niya si Miss Rachel. Kinakanta pa nga nito ang theme song nilang dalawa na Honey My Love So Sweet. Kaya talagang hindi mapigilan ni Miss Rachel ang kanyang mga sa sapagkat nakita niya ang efforts at talagang napakanta pa nga si Kuiruel para lamang mapasaya siya at talagang mag special ang birthday niya. May dala din si Kuiruel na flowers para sa kanya at may mga regalo din itong dala. Nagkaroon din ng birthday wish si Kyrowell para kay Miss Rachel. Grabe at nung magkasama na nga ang dalawa ay walang humpay na ang kilig na nadarama ng mga tao tuon sapagkat habang kumakanta pa si Kyrowell ay nag-sweet dance pa nga ang dalawa. Grabe at hindi na nga nakababang mangiti ni Miss Rachel no aral yun. Halata na napakasaya nitong dalawa. Bakit ba ako'y laging ganito? Lagi akong di mo pinapansin Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo Bakit ba <coughs> ako'y laging oh oh <laughs> Para na lang akong laging sumusunod sa gusto mo Lagi kita inaalala kahit di mo ako pansin Honey, my love so sweet Alam nang yan, isang damin para sakin Di ko lang alam ang aking nadarama pagkabiling ka Honey, my love so sweet kahit sino kapag best at mahal kita lagi na lang ako oh, sumusunod sa Mahar kitat yanai to to oh hani malam suswi hani malam vai dey suswi servais ka hani hmm. etsi nuka ba ko moika basta mahar go mali ka.

Aku mahal mo rin mm -hmm. at... Pagkailan ko mo love love so sweet Happy birthday Salamat my <laughs> love. So sweet Una, tanggapin mo itong flowers para sa iyo. So, simple lamang yung mensahe ko. Birthday wish para kay Rachel na sana maisakatuparan yung kanyang mga hiling, yung kanyang mga pangarap sa buhay, plano niya sa kanyang pamilya. And talagang masisiyahan ako kapag nakikita kong unti-unti na niya itong nakakamit. Basta, ano lang, uh, stay humble. Keep your feet in the ground. Then, ah, uh, Anjan ka palagi sa mga kapatid mo uh, para magdisiplinahin sila at sa pag-aaral mo focus ka doon. Hanggang dito na lang muna ang ating update sa Rowan and Rachel love team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye.